T T G R Rear Shock First impression only. So ito ang kanyang box. So ganyan yung itsura niya. Pagkabukas na pagkabukas ko ito, nagulat ako kasi akala ko mumurahin yung kanyang itsura. Meron pa siyang kasamang para sa bushing yan. Yan, yung ganyan. Tapos nung ito, grabe, maganda pala siya kahit T T G R, kahit mumurahin lang ito. Ngayon, tatanggalin natin siya sa kanyang plastic wrap at nang makita, para makita natin siya ng malapitan. So, nung hinawakan ko to, mabigat siya. Eh, quality din siya, hindi siya ganong parang cheap talaga. Ang ganda siya. Tapos nakalagay pa dyan yung kanyang year model kung kailan nagawa. So ito ay latest na nakuha ko. So yan yung kanyang itsura sa malapitan. Yes, yan may nakalagay na racing, three hundred millimeters yung kanyang sukat. Ibig sabihin, pag racing yan ay talagang matigas na shocks to. So yun lamang guys. Ito lang ating first impression, short video para sa shocks na ito. Salamat.